So yun guys, ito po yung update sa Dingalan guys. Dito po sa Barangay Paltic, Dingalan Aurora guys. Dito sa Feeder Port guys. Ayun po yung mga pulis guys oh. Nagwawarning na po guys oh. Sa trumpa guys. Ayun po yung mga pulis na nagbabantay po dito na masisipag guys. Ayun guys, bumibira na po yung bagyo dito sa amin. Ayun oh. Ayun oh, nag nagwawarning na po yung sa lugar namin guys kasi bumibira na po yung bagyo guys oh. Ayan. Tignan nyo naman yung alon dito guys oh. Bumibira na po yan oh. May tubig na po dito guys oh, na tumataas na po yung alon. Ito po yung nakakatakot dito guys sa amin oh. Ayun oh. Tumataas na po oh. Oh. May posibilidad na naman guys na bumaha sa amin oh. Oh. Ayun, tumataas na guys oh. Oh. Ha? Kahit yung mga pulis na masisipag guys. May mga nagkalatan na guys oh. Oh, tumataas na guys. Oh. Ayan oh. Pupuntahan natin yan. Ang lalakas ng alon guys oh. Oh. Ayan oh. Nandito na yung mga bato guys oh. Nakita nyo naman oh. Nagpuntahan dito yung mga bato oh. Gawa ng ng ano na yun, ng dagat na yan oh. Ayan. Ayan oh. Lakas ng alon guys oh. Talagang delikado na guys. Para sa inyo, pupuntahan natin yan. Ayan. Ayun po sila, tinitignan po nila guys oh. Lalakas na ng alon guys. Nakakatakot na sa amin. Dito sa Barangay Paltic sa Dingalan Aurora guys oh. Oh, tignan nyo naman sa semento. Andito na yung tubig oh. Talagang yung alon guys oh. Oh. Binabasa na ako guys oh. Andiyan na yung mga basura oh.
Talagang malakas na talaga guys yung bagyo talaga. Kaya sa mga tatama ng bagyo, katulad sa amin, mag-iingat kayo guys. I-safety nyo yung sarili nyo guys. Mamaya pa naman guys sa tama yung bagyo guys. Yan lang guys, ini-update ko lang po kayo. Para sa mga malayo po na may mahal po sa buhay, na nandito po sa Barangay Paltic sa Dingalan Aurora. Alam po nila yung nangyari po dito. Kahit na hindi po sila sa Barangay Paltic, basta po taga Dingalan po sila. Maraming salamat po sa panonood po nyo.